Linisin mo na ito, eh. So, mga idol, tapos na po kami nagkaliskis ng mga talapia, yan. Para bukas na po yan, at saka yan. Bali, ilang kilo na yan. Tapos pagkakulang ito, kukuha na lang kami habang nagtitiro kami. Itong dalawang kumpare ko, para walang langaw, mga idol. Tabo, no? Ay. Tabo. Ayan, para po malinis, mga idol. Kaldero, pati ano, malinis, mga idol. Para wala pong langaw kahit na naglinis na. Ito, naglilinis naman po si Rudy tsaka yung ano. Good morning po. Mga idol, yan. Paano naman dito, naglilinis din po kami rito, eh. Mga halaman namin, manok ni Rudy Boy, oh. Ito, paayos ko bukas yung mesang ito. Yan, oh. Inayos ko na po yung mga halaman, kaya alas maaga po ako nandito. Ayan. Ayan po yung design namin ito. Naka, ano na to, naka emulsion na po yan. Ayan, oh. Maganda ng tignan, mga idol, ito. So, tapos na rin ito. Okay na yan, ah. O, malinis na yan, walisin na lang. Malinis, lininis na namin yan. Ito po yan. Gumanda na rito, mga idol. Oh, oh. Inipat ko na po dito ito. Ayan po, gumaganda na. Ano, ano, de? Ha? Ayan po, inipat ko na dito yung mahal na halaman na binili ko. Ayan. Ano, ano, ano? Ayan, oh, gumaganda na po rito. Ayan. Ayan. Lumilinis na. Ayan po, dito ko na tinanim yung ano na binigay ni Kumaring Gina. Ayan po. Ayan ang design namin. Ayan, oh. Gumanda na pong bigla dito, mga idol, oh. Hindi ko pa natanim yung mga halaman na to. Namumulaklak ito, maganda rin. Ayan po, si Rudy Boy. De, pati yun, oh, pati yung ano yun, oh, lalim na yun. Ayan, tapos umuwi na po yung nagtatrabaho ko, naglinis na kami. Ayan. Ang ganda-ganda na rito. Papakita ko na po yung mga ano namin ito. Pababalot ko mamaya doon sa pinsan ko to. Yung ilaw namin ito. Lagyan ng rattan. Yan. Lagyan namin ng ilaw sa gitna. Ito may mata pa to, oh. Yung binebenta sa ano, wala man. Ah, wala pang palikpik dito. Dapat may palikpik pa ng isa rito. Yan po. Maganda na po rito, mga idol, oh. Nakabakod na. Yung gagawin namin sa Batangas yun.
Ayan po. Ito, basag-basag lang hiningi namin yung mga tiles na yan. Yan, napakinabangan yan, oh. Ayan, maluwang-luwang na, mga idol. Pagtiyo sa labas na yan, linisin natin. Maganda na po rito, mga idol. Ito, linipat ko naman dito yung aking mga ano, yan. Marami nang mapepesto, mga idol. Okay na yan, Raul. Na ano na yan? Ha? Tapos niyan, pag natapos na yung mga poste na yan, konti na lang eh. Yun na lang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan, oh. Meron na po ano dito. Pagka yung namamasyal, mga idol, naghahanap po kayo ng hugasan dito po. Gumawa na kami ng ano dito, lababo. Yan, oh. Yung sobra-sobra lang namin tiles ito sa mga ginagawa namin, mga idol, oh. Yan, dalawa pa yung hugasan. Yan, gumaganda na. Ito nakasabit na to, dapat lagi naka ano yan. Ayan, ang ganda-ganda na. Ayan, mga idol. Yan ang bundok ng Arayat to. Yan, gumaganda na po. Yung design lang namin yan, yung ganyan. Tapos pag natapos siya, ganito po na itsura niya yan. Para tapos yung ma-emotion. Yung mga ilaw na talapia, diyan ko ilalagay. Rattan, good morning, good morning. Mga idol, oh. Tignan niyo yung ginawa namin. Wow! Wow, mausok na mausok, oh, no? Ang ganda ata nito, mga idol, oh. Ayan. Kalalabasan niya, mga idol, oh. Oh. Sabi ko, eh, idol, oh, nandun, oh. Taga Candaba, ano? Oh, thank you, ah. Ito pala, nagtatrabaho sa Regasco. Bata natin to, magpapakain kami ng ano, ng mga
Nasubaybayan ko sila nung sa Japan.
Mga ostrich, yan. Pati ano kasi kinakain nila, pati yung sanga. Gusto nilang kainin. Yan. Tatasak lang natin ganyan, Rudy Boy. Meron po pala kami binebentang ostrich, mga idol, baka yung gustong bumili. No? Yan, pakita natin yung binebenta natin yung ostrich, Rudy. Yung tatlo, apat, ito. Pwede. Ito, Rudy, oh. Tingnan mo rin. Pawis na pawis na yung likod ko, Rudy Boy. Ito po, binebenta namin, baka gusto niyong bumili habang maganda pong i-travel. May papel po to. Yan, oh. Yan, oh. Maganda, ilang araw pa lang po, eh, buwan pa lang ito, malaki na, mga idol.
Ito. Oh. Taas na, oh.
Ayan, oh.
Yan po, binebenta namin yan, apat. Dalawa lalaki, dalawang babae po yan. 2 buwan lang po, ganito na kalaki yan. Ang bilis, sobrang bilis niya lumaki. Halos kinakain lang po nila kangkong at saka konting feeds. Good morning, good morning. Ayan, ah. Shout out, Apong Pona.
Shout out sa'yo, Apong Pona, dito ako sa Idol TikTok. Shout out kay Shout out kay Tatay J Calvo.
Maganda namin kasama.
Ano na dyan mo?
Shout out kay
Ito yung pinakamaganda namin kasama, idol.
Shout out po sa tatay nito, mahal ko po siya.
Ah, ayan po, pupogi, oh. Taga saan kayo?
Barit po.
Barit, yan, oh. Ay, ano.
Idol, wow!
Apong Dila, yan, oh.
Kay, ano, kay Nang Rosario.
Ayan, oh, ano, kayo, ano yung pinasa-shoutout niyo? Wala kayong pinasa-shoutout? Yan, oh.
Idol, what's up? Mari-mari na yan, eh, ako makanyan, marok yan.
Kita na naman ni Lemuel, mga kapatid niya. Ay, ano si Dapoy? Yung champion.
Oy, first time ko nakakita ng ganyan. First time.
Yeah, lagay mo yung kamay mo, hindi ka naman tutukain yan.
Oh, no, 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 no.
Mga taga Porac. Saan Porac, idol?
Sa Pio.
Barangay Pio.
Mga Barangay Pio, ayan, oh. Dapat umaga kain tayong talapia at saka buro.
Next time po, idol.
Okay, thank you. Ayan, oh.
Wala ka tayo tilapia, idol.
Shout out, shout out, shout out. Shout out, shout out. Taga saan kayo? Taga saan kayo, idol?
Shout out po sa mama ko, nandito na.
Taga saan naman po?
Quezon, Quezon, idol.
Quezon Province.
Oo. Mauban pa po. Ang layo namin.
Layo, Quezon Province, yan, oh. Teka kayo.
Mauban, Quezon.
Mauban, Quezon, idol. Yan, oh. Salamat, idol, ha. Ayan, salamat. Dapat po umaga para makakain tayong talapia.
Oo nga po, eh.
Talapia walang kamatayan. Maliwanag dito. Salamat, ha. Mag-iihaw ako ng bangos, tsaka inihaw na talong. Lalagyan ko ng ito, Magic Sarap, baka naman Magic Sarap. Yung pahalat, bawang, sibuyas. Papalaman lang natin dito yan at inihaw na talong at saka inihaw na bangos. Yan, masarap yan, karen, no? Nag-iihaw po sa baba ng mga manok. Sasabay ko na to. Ito yung masarap at saka lamang bagoong. Malamang bagoong, hindi nyo nagisa, ano? Yan, oh.
Palaman natin yan, mga idol. Tsaka, yun, o. Lagyan din natin yung sa asang. Parang, good morning, good morning. Ang alamang bagoong, mga idol, yan, o. Tsaka inihaw na bangos, inihaw na talong. Talong. Ayan, tsaka bangos. Inihaw namin, mga idol. Sarap po yan. Kain na po tayo ito. Nilang dalawa ni Karen dito. Ito po yung inihaw namin na bangos. Ayan, o. Tsaka ginisang lamang bagoong. Ayan, Karen. Tsaka inihaw na talong. Yan po. Napakasarap nito, mga idol. Malasa. Hindi. Sarap niya, Karen. Lamang bagoong. Tsaka itong bangus na Dagupan, ano, na inihaw, mga idol, yan. Walang kasi sarap. Tsaka may alamang bagoong. Ayan, o. Sarap niya, Karen, 'to. Ito ng bangos. Hindi ah. Walang kasi sarap ito, mga idol, na pagkain. Ito, lalo na ito, inihaw na talong na may dulok pa ng konti, nasunog. Ano. Ayan. Iya. Tatagalan yung camera natin dito, Karen, kasi sobrang sarap yan, no? Yung bangus na naihaw sa, ano, sa baga. Ayan, no? Sarap, no?
Talong. Sili. Walang kasi sarap, Karen, no? Ito yung tiyan ng bangus. Kakaiba lasa ng naihaw na talong, ano, Karen?
Mm.
Na-miss, wala po eh. Nasa sila?
Grocery po ata.
Ha?
Grocery po.
Ayan, no? Bangus. Sarap na. Tsaka talong ito. Kakaiba lasa, mga idol. Ito yung ulo. Ano? Kasama atay yan. Karen, hindi ko tinanggal yung atay ito, yung atay. Namnam niya. Kakaiba lasa, mga idol, ito. Ramdam mo talaga yung lasa ng ano, pagkain Pinoy. Dagupan na ata ito eh, no, Karen? Yan, talong at saka. Sarap niya ito, ulo. Sisipsipin mo yung ulo nito, Karen, napakasarap. Hindi na lasa. Manyaman, ang sabi sa Kapampangan, itong ulo. Namnam niya. Talong at saka ano, mahaba na yung video natin, Karen, pero sobrang sarap niya. Lalo na yung tiyan nun. Talong, alamang bagoong na may sili. Ayan. Sarap, no? Kakaiba.
Tumatakam po si Karen, mga idol. Uy, masarap yung tiyan. Yun, oh. Yung tiyan na to, saw mo dito. Lagay mo dito, tsaka mo lagyan ng talong. May sili na lamang bagoong. Ganda ng pagkaihaw. Masarap. Nagutom po si Karen, mga idol. Good morning, good morning.